Tara po mga ka-L R T, pasyalan po natin ang parola dito po sa Bayan ng Tanay. Let's go!
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
So hello po mga ka-L R T. Andito po tayo ngayon sa parola ng Bayan ng Tanay. Ang pinakamatandang parola dito po sa Bayan ng Tanay, Rizal. Ito po ang lagay ngayon ng Laguna Lake na talagang kalmado na sa ngayon. Hindi tulad nung nandito po si Bagyong Kristine na talagang nanggagalaiti ang mga alon ng mga oras na yun mga ka-L R T. Although kalmado na po ang tubig dito sa Laguna Lake, eh marami pong lubog dito sa may tabing lawa ng Laguna. Marami pong lubog. Tulad po dyan sa dulo, lubog po po yung dulo. Yan nga po palang puting L three hundred na yan ay nagkarga ng mga bangus. So kamusta po sa mga panay bangus ang ulam dahil nagmura nga po ang kilo ng bangus. So halos karamihan ihaw na bangus, pritong bangus, daing na bangus. So ayan po ang mga mangingisda. Magpapahinga na sila mga ka-L R T. So kahapon, Friday, ang katatapos lang ng Bagyong Kristine ay talagang dito po sa lugar na ito ay napakadaming tao. Napakadaming bangus na iniahon sa lawa ng Laguna Lake. Talagang kung makadiskarte ka, pwede kang makahingi sa mga mangingisda. Talagang hindi ka naman pahihindihan ng mga mangingisda dito po sa bayan ng Tanay. Kanyang-kanyang buladas lang yan pag uh, hihingi kayo na sa mga mangingisda. Bola-bola lang. Pag nabola nyo, makaka-score kayo. Oh. So lubog pa, hindi pa tayo makapunta doon sa pinakandulo, mga ka-L R T. Dahil mataas pa po ang tubig doon sa dulo. At lahat ng water lily pumatabi na dito.
So, kamusta po yung mga taga-Hala-Hala Rizal, taga Malaya, taga Kikisaw, taga Pililla sa part na to. Dito naman po sa kabilang part. Kamusta naman po ang sa may bandang Binangonan Rizal, Angono Rizal, Cardona Rizal, Morong Rizal at Baras Rizal. Kamusta po kayo dyan? Nasa may gilid ng Lawa ng Laguna. Sana'y ligtas po kayo tuwing tumataas ang katubigan ng Lawa ng Laguna. Kaya pag may mga sama po ng panahon, maging alerto po kayo sa lugar ninyo, mga ka-L R T. Para po laging safe tayo pag may mga kalamidad na dumarating sa ating bansa, sa ating lugar, sa ating lalawigan at sa ating bayan. Dapat laging alisto po. Tulad po ngayon, lumabas na kasi Bagyong Kristine, pero may papasok pa pong isang bagyo. Nagngangalang Leo. At si Kristine po ay medyo babalik po ng P A R o Philippine Area of Responsibility sa may basdang, sa may bandang West Philippine Sea. Babalik lang ng bagya pero di na po sigurong makaka-apekto yan. Pero maghahatakan po daw yung dalawang bagyo ng hangin. Magdudulot ng hangin habagat na tiyak po na magdadala ng mga pag-ulan uli sa iba't ibang parte po ng ating bansa. So hanggang dito na lamang po mga ka-L R T. Ito po ang lagay ngayon dito sa Lawa ng Laguna. Dito po sa bayan ng Tanay, Rizal. Maraming salamat po. Ingat po sa lahat and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.